Morning, guys. Kape muna tayo. Ayan, papakita ko kasi may nagsabi sa akin na fake lang daw yung kape ko. Ayan po, kape stick yan. Para po gising na gising tayo. Madalas nakakaantok, lalo na pag mainit yung panahon. Pandesal tayo. May ako papahula sa inyo. Kung talaga magaling kayo.
What?
Kung magaling kayo, ibig sabihin, Ilonggo kayo tsaka Ilongga. Wow! Papahula ko sa inyo. Yung isda na ito sa Tagalog, tamban. Pag sa Ilonggo, anong tawag sa isda na ito? Pag tinanggalan mo siya ng ulo tsaka buntot, ulo pa rin ang matitira.
What?
Kung alam niyo yung sagot, guys, mag-comment kayo. Pag alam niyo yung sagot, <coughs> ibig sabihin, kababayan tayo. Kung talagang alam niyo yung sagot, ibig sabihin, kababayan tayo. Madalas po kinakain to sa probinsya namin. Itong isda nito, tamban dito sa Maynila. Pag tinanggalan mo ito ng ulo tsaka buntot, ulo pa rin matitira. Kung alam mo yung sagot, ibig sabihin, Ilonggo ka, Ilongga ka. Comment mo, guys. Kung alam mo yung sagot kung anong isda ito. Anong isda ito ang tawag sa Ilonggo at sa Ilongga. Kapag tinanggalan mo ng buntot at saka ulo, ulo pa rin matitira. Pag alam mo yung sagot, buot hambalon, kababayan ta gid ya. Guys.